Bigyan ko kayo Gwantes. Sakto man siguro sa inyo. Kaya dos, ewan ko kung
Ay, thank you. May Pasko ako ya!
papasko. <laughs>
May Pasko ako ya!
Hmm. So may nakita ako dito na ano, hinintuan ko. Mga naghihilamon sila. Ayan o. So along the road lang naman. Malapit lang. And kagagaling ko sa Banwa. May binili lang tayo sa Banwa. Ayan o. Oras ng pasok. Maaga pa, no? Oras pa lang. seven forty in the morning. So may dala ako dito isang pack na Gwantes. Ipapamigay natin sa kanila. Ito yung Gwantes natin. Nay, good morning, Nay. Bigyan. Bigyan ko kayo Gwantes. Sakto man siguro sa inyo. Kaya dos, ewan ko kung sige.
Ay, thank you.
Pamigay nyo sa kanila kang <laughs>
Ay, salamat. Wala ka mo. May Pasko ako ya!
papasko. <laughs>
May Pasko ako ya!
Hmm.
Wala ka mo!
<laughs> Kaya maaga pa sila naghihilamon. Nagagamas sa Tagalog sa
Ala, may ari ko ya!
<laughs> Nang paprank pa si nanay.
Lasahon ko kitya!
Oh.
Para makita ya, siyempre.
Ayan. Ah, walang Gwantes si nanay, oh. Ay, ah, ano to?
Tanaw ko niya. Oo, kaya oh.
Gwantes na eh.
Ah, di pa na!
<laughs>
Oh, kumusta ho? Hi! Hi! Oh, ari sa isa ka po. Ari kami. Oh, para makita ya.
Ah. Check nyo na, base hindi left and right.
Lepen basta isdi lang ano lang namon.
Ah, sige lang, ah.
Kay ang ano lang namon.
Ah.
Kita nyo lang. Hi!
<laughs>
Ari kami nga patay-patas kampo. Hi!
Oo.
Ha? Sige lang, ano na lang karon.
Baylo ana lang.
Karon lang, karon lang. Salamat, sir! Thank you!
Sige po, sige po.
Aba, thank you, thank you!
Tuwa. two, four, six. Sige po, sige po. Matuwa na sila dyan. Kahit maliit na bagay, oh. Nakakatulong tayo. Ah, papasko. Tapos na yung Pasko, bagong taon, pero <laughs> isa na lang.
Isla ng Gwantes ko! Isla ng Gwantes ko!
<laughs>
Thank you, thank you! Naisla ng Gwantes ko
Nice lang daw. Napalitan daw yung guantes niya kay butas-butas na.
Isla ng Gimba!
<laughs>
Thank you! Kay may bago na ko! Wala to! Ay, di ko ako na na buwan.
Nalipay sila, oh, natin.
Ayo, oo, manakot.
Sige po, sige po, Nay.
Wala. Yay! Naisla na Gwantes ko nga gupak.
<laughs>
Eh, mama.
Ah, sige, Nay. Salamat, salamat. Sige po.
Ingat!
Ayun. May mga natira pa kasi akong guantes sa bahay. Um, bago ko lumuwas ng Manila. Ngayon, dispose natin kada ano, para ano na sila Ate Sylvia. Pamigay natin sa mga farmers dito sa Negros, no? Isabela, Negros Occidental. So, yung palang guantes na pinamigay natin eh, hindi ko hindi ko pera, no. Pera yun ng mga sponsor natin. Ah, from Taiwan, si yung kaibigan ko, yung kaibigan ko si Par J. Roll. Uh, mas kilala siya as Kasyokoy, no? Yun yung channel niya, no? Tapos no, vlogger, content creator din kagaya ko sa si ano, si Kasyokoy. Sikat na siya sa Taiwan. And nakita niya yung mga vlog natin, pati si Ma'am Lea Trinidad ng Saudi. So nagpadala sila sa akin ng pambili ng guantes. Last last time pa, no. So ito mga natitira i-dispose natin dahil di ko pa na pamigay yung iba. And ayun, kahit mura lang naman yung guantes, no, hindi naman ganun kamahalan, pero malaking bagay yan sa mga uh, magsasaka. Alam nyo naman kung gaano kahirap mag, ano, maghilamon. So kahit uh, sa maliit na bagay, napapasaya natin sila, no. So yun lang.